Kunwari ano, scripted. Tulog ka kunwari ha, para makita ng mga audience natin. Hindi. Yun ang sarap ng tulog. Tulog ka, pikit ka. Ano masasabi mo kay Keeper?
Ah, Keeper, mag, mag ano, ano,
Laksan mo boses mo. Gago, umiyak. Nagkwento ng mga ano. With BIGSMOKE, let's go. Wamo, wamo. Kung gusto mo order ng cup, message lang kayo sa... Oh, ano, kung gusto mo order ng cup, uh, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Let's go.
ha.
What's up, Creative Minds? Kung gusto nyo nga pala magpamural sa akin, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds and Crafts. Gusto nyo magpagawa sa mga ano nyo, store nyo or what. Kahit ano, graffiti, lettering, kayang-kaya natin. Yan, laki niya, no? Inasal niyo. Kung
Wala rin sa hirap yan. Maging mahirap, maging mayaman lang kayo mga
Ay! Let's go. Kunwari ano, scripted. Tulog ka kunwari ha, para makita ng mga audience natin. Hindi, tulog ka kunwari.
Di na idatan.
Dito tayo ngayon sa Area E. Ayun. O tol, shout out tol. Tayo na, dito yung tropa natin. Nakita ko, tulog na naman. <laughs> Yun ang sarap ng tulog. Tulog ka, pikit ka. Pikit ka. Ayun o. Fuck, ang ina. Ngayon ako nakakita na natutulog nung nakangiti. <laughs> Tol, eh, may kusa nang gumi gumising sa atin. Tol, gusto ba kumain, tol? Kaya mo na tayo. Kasi, kamusta sila Keeper? Yung mga nagko-content sa'yo. Gago, nakita ko ng Yossi. Kamusta na yung mga nagko-content sa'yo? Si Keeper, sa si ano? Sino pa ba yung gumagamit sa'yo? Marami gumagamit sa'yo eh. Ano yun? Tina- kinokontak ka lang nila?
Sige, pero kasi, yung nakita niyo yun, di, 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 pag nag, nagbigay, nagbigay ng five hundred, di ba, boy?
Saan mo siya nakita? Wala maintindihan sa'yo? <laughs> Wala maintindihan. Binigyan ka five hundred para sa ano?
five hundred.
Baba naman ng five hundred. Kung kumikita lang ako sa F B, ano, bibigyan ko ito ng pangkain. Papakain ko ito sa Samji. Ano, it all you can. Ano yan, limang, li, limang daan. Baba naman ng limang daan mo. Tara, kain F T na lang tayo dito. Ha? F T ulit kami. Nakita na. Tol, ingat tol ah. Nakita natin ulit si Tropa. Ngayon kakain kami. Part two. Nang nakita ko si, ano tawag sa'yo? BIGSMOKE? Be with BIGSMOKE. Let's go. Wamo, wamo. Kung gusto mo order ng cup, message lang kayo sa... Oh, ano, kung gusto mo order ng cup, uh, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Let's go.
Ha. Ako nga pala, ako nga pala si BIGSMOKE. I, i, ano niyo yung aking page. BIGSMOKE ng Dasma, Cavite.
Gitna mo. Yan.
Sa daming mga tao, kahit kahit ilang mga tao pa yan. BIGSMOKE lang ng Cavite. Ako para sa inyo. Kayo naman para sa akin.
Yun. Tara, kain tayo, kain tayo. Umabot ng two minutes yung video natin. Let's go, agents. Kailangan may video. Huwag mo muna to.
Yan. Yo, what's up, Creative Minds? Kung gusto nyo nga pala magpa-mural sa akin, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. And meron din akong isa pang F B page, which is J B Arts and Crafts. Gusto nyo magpagawa sa mga ano nyo, store nyo or what. Kahit ano, graffiti, lettering, kayang-kaya natin. Yan, laki niya, no? Inasal niyo. Okay. Pag umorder kayo dito, dito nga pala yung sa Area E. Kalimutan ko yung pangalan ng Area E. Yung store niya mismo. John, kain muna kami. Ano masasabi mo kay Kiper?
Ah, Keeper, mag, mag ano na, magbago ka na.
Laksan mo boses mo.
Hindi lahat ng tao kaya, kayang, kayang buha, kaya kang buhagin.
Yon, shoutout kay Boss Kiefer.
Pero,
Let's go, kain muna kami dito. Let's go, kain muna tayo. Ano ulit? Mamigay ko anong meron tayo. Mm. Simple lang ang buhay.
kaya gawin tama. Lahat ng pagkakamali, hindi gagawin, hindi yung gagawin ano.
Hindi ka narinig, laksan mo.
Alam nyo, sarili nyo, dapat nagiging tama kayo. Tama yung pagkakamali nyo. Hindi kayo magiging maano sa tao. Kung ano meron sa inyo, magbigay kayo. Walang ano sa atin yung pera na yan. Basta ang bigay nyo, bigay nyo. Walang puro pastor na. Kasalanan nyo yan eh. Diyan tayo magiging ano. Diyan kayo magiging
Magiging ano, dinosaur? Ano?
mautak sa pera. Pera lang naman ang isip nyo eh. Kaya maniwala ka sa hindi, pupunta at pupunta sa utak nyo. Dahil sa pera, magiging empleyado kayo ng mga tao. O peke mahirap, peke mayaman. Wala rin sa yaman, wala rin sa hirap yan. Kung ano ka, naging tao, kung anong tao ka ngayon, magiging tao ka na rin. Tayo, lalo yan sa inyo. Mahirap na ngayon.
Uy,
Di ba ikaw yung nagkaano ya?
ano, bebenta ice candy?
Nagkaano ice candy.
Hindi ako yun.
Gawin.
Naka-play yan to lang.
Ay, apply pala. Sorry, sorry.
Oo, oh, muntik nga masipa kanina. <laughs> Buti na, hindi mo na ano. Hindi si tropa. Oh. Daming tao dito eh, oh.
Hmm. Iyak ka muna, umiyak ka, kunwari naiyak ka, dali, naiyak ka. Naiyak ka, kunwari naiyak ka. Ganun-ganun ka sa ano, mata, ganun-ganun ka. Di, yan. Gago, umiyak. Nagkwento ng mga ano, malulungkot na saloobin. Nakakaawa naman tong tao na to. Tapos,
Maging mahirap, maging mayaman lang kayo mga tao.
anong masabi mo sa mga kabataan?
Hindi, yung mga kabataan naman, paalala ko lang, bago, bago kayo mag, ano ng tao, manduro ng tao, kailangan tignan nyo muna sa ugali kasi kung lalaban yung tao na yun. Kaya kayo mahirap. Kaya huwag kayong magtaka sa aming mga kabataan, sa aming mga tao dito. Huwag kayong magtaka kasi kami mahirap lang kami. Pero ito ginagawa namin ng ginagawa namin ng mabuti yung tao na bibigyan namin.
Yun, dali. Kiss mo ako, dali. Kiss mo ako dito. Bye! Let's go. Ano, busog ka na?
Hmm.
Let's go, agents. Ah, pabuti nyo ng five K followers to ang aking F B page at magko-costume ako habang nagbebenta ng ice candy. Let's go!